Hello mga idol, mga master. Mayong gabi diya sa inyong tanan, mga idol, mga master. Wow, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan, mga idol. Pag-usapan lang natin ngayon, mga idol, is kung paano tayo magka-monetize yung page natin, mga kamaster. Kasi matagal na tayong nagba-vlog, hindi pa tayo nagka-monetize hanggang ngayon, mga kamaster. Bakit kaya? Yung page pala natin, mga kamaster, yung page ko pala, mga idol, is kailangan po pala i-troubleshoot, mga idol. Kasi may mga video daw ako na nagka-copyright, mga idol. Kaya nga hanggang ngayon hindi pa nagka-monetize yung video ko. Ang dami nang nagtanong na bakit ang dami na daw kong ads, mga ads ng video ko. And that, ang dami nang nagtanong kung monetize na ba ako yung page ko. But ngayon, yung sasagutin ko lang sa inyo, mga kamaster, na hindi, totally hindi pa monetize yung video ko dahil nag-copyright nga yung ano, yung ibang mga video ko. Kasi dati nga, mga kamaster, hindi ko alam yung mga rules dito sa Facebook, dito kay Meta. Dati pala ay isa akong YouTuber, mga kamaster. May channel ako sa YouTube na ano, Alejandro Curacha The Master, yung channel ko doon sa YouTube. And then yung mga video ko doon, in-upload ko din sa Facebook kasi sayang naman may video na yun. Tapos para maka-upload naman. So ang ginawa ngayon, nag-copyright pala yon yung mga video ko. And that ngayon na nag-ano si Meta sa akin, nag-notification na yung mga video ko na may mga copyright, i-delete ko raw para maging maka-apply ko ng monetization dito sa aking Facebook page, mga kamaster. Kaya nga ngayon naglilinis ako sa aking mga video. Oo, naglilinis ako, delete ko yun yung mga may copyright. Bali nagre-review ako sa mga video ko, mga kamaster, para lang ma-monetize tayo. Kadalasan yung mga video ko na nag-copyright doon yung may mga music, kasi ayaw kasi kay Meta yung may mga music, mga idol. Oo, kaya nga doon ako nagkamali. Yan.
<laughs> Sige lang, okay lang yon. At least lesson naman sa atin na ano, dapat hindi tayo maglagay ng music dyan sa ating mga video. Okay lang daw yon pag may mga music kang ilagay. Kung monetize na yung page mo, okay na yon. Kasi anuhin lang yun ni Meta. Bali, hati kayo sa income ng video na yon. Sa may-ari ng music at saka yung video mo, hati lang kayo. Bali, hati kayong tatlo. Bali, halimbawa sa akin, video sa akin, may sa akin, may kang may-ari ng music, at may kang Meta. Bali, tatlo na ano, paghatian. Halimbawa, pag walang music, sa akin lang. So, si Meta lang yung kahati ko sa income ng video natin, mga kamaster. Kaya nga, maglilinis ako sa aking mga video ngayon, mga kamaster, para magka-monetize tayo. Yun lang yung update ko. Thank you so much sa mga pagpanood ninyo ha, mga kamaster. Sa iyong walang sawang pagsubaybay, panood ng aking mga video. Thank you so much, mga kamaster. I love you all.